Hello, what's up mga ka-gems? Kumusta? So, welcome back again sa ating uh, YouTube channel. So, pagtiyagaan nyo po yung video na ito kasi wala pa akong time mag-rock hunt and busy-busy din po sa trabaho. Uh, may mga raming bagay na gagawin for living. Ayan. So, for today's video, yung topic natin um, about sa gemstone na matatagpuan dito sa atin sa Pilipinas. And actually, marami nag, ano, Uh, marami nagme-message sa akin sa Facebook, tsaka nagko-comment dito sa YouTube na saan daw pwedeng ibenta yung mga nakukuha nilang or nakukolek nilang mga semi-precious stone. So, ang sagot ko naman dyan, hopefully mapapanood po yung video na ito. So, ayun guys, bali lumipat tayo ng venue kasi medyo maingay doon sa area na pinagbablog natin. Baka hindi nyo ako marinig masyado. So back to the topic. So alam ko marami nagme-message sa akin kung saan daw bebenta to yung mga nakolek nilang semi-precious stone. So ito lang masasabi ko for now, uh, itago nyo lang muna, huwag nyo itapon kasi alam kong madidismaya kayo nga maririnig tong sasabihin ko sa inyo kasi uh, to tell you frankly talaga is wala pa talagang masyadong buyer dito sa atin sa Pilipinas kasi hindi siya Hindi po yung mga Pinoy is busy sa mga pang-araw-araw na pangkabuhayan. So hindi natin priority ito kasi alam nyo naman na gaano kahirap yung bansa natin. So instead of mga gemstone yung ano, ano nila, um, focus, eh, magpo-focus lang tayo or mga kababayan natin sa mga pang-araw-araw na trabaho or pang-araw-araw na pangangailangan. Kasi ito guys, di nila alam na ang gemstones is pwede mo pa mapagkitaan kasi once ito guys, ito, basahin natin para makita ninyo ah. Yan eh. Yan, by the way, ito sa isang uri ng uh, jasper na I think mixed with uh, agate. Mas gaganda pa yan guys pag ma-polish. Ito, pag ma-polish mo yan guys, ma-turn into kabuchon, pendant, bato ng singsing. So, may value na yan guys. Mas tataas yung value niyan. Kasi pag ganito, raw pa siya, medyo mababa yung price na ito. Uh, magkakaroon lang ito ng halaga guys or value pag uh, mat, mat, uh, ma-turn na siya into jewelries. So, yun po. And hindi yan nakikita ng mga Pilipino kasi yun na nga sabi ko kanina nga focus lang sa araw-araw na pangkabuhayan and wala tayong time nga mag ano. So, hindi natin alam na pwede niya pagkakitaan to.
Ayan. So kung yun nga lang guys, yung ano nito, kailangan mamunuhan sa mga aw. Kailangan mong magkaroon na muna ng puhunan pambili ng mga tools na ito kasi hindi biro po yung tools nito, hindi biro po yung pagtabas nito kasi sobrang tigas po na ito guys. And also guys, ah, balik dun sa topic na ano, wala pa talaga mga buyers dito, kunti lang kasi ah, hindi pa masyadong na-introduce ito dito sa atin sa Pilipinas. Kasi ah, yun na nga, hirap ng bansa natin. Pero pag pupunta ka sa ibang bansa like America guys, nako, talamak itong mga gemstone doon. And ginagawa nila itong hanap buhay. So yun ang kagandahan. And hopefully guys, um, in the future, na sana itangkilikin natin mga Pilipino nga gawing pangkabuhayan at suportahan po ng gobyerno natin. Kagaya ng Amerika, suportado yung mga ganitong klaseng uh, uh, organisasyon. Dito sa atin guys, uh, konti lang kasi yung um, nahilig dito sa mga bato or sa mga gemstone. Kasi guys, personally na-experience ko talaga yung nag-rock hunting ako. Yung mga kinukuha to, mga bato na to, is kinukutsa pa ako. Sira ulo daw kasi bakit daw ako namumulit ng bato. Pukpok ko daw sa ulo ko. So ang di nila alam guys na yung mga pinupulot ko is ang mga semi-precious stone na, yung mga, na may mga value guys. Nga pwede mo siyang ibenta sa mga mahilig sa mga alahas. Kasi ito guys, as I said earlier, na pwede mo siya ma-turn into jewelries. And pag nagawa mo yun, mas tataas po ng value. So again, sa topic natin kung saan nyo ibenta, off sa pwede ibenta. So ang suggest ko guys, um, itago nyo muna, or kung hindi nyo uh, kayang itago pa, pwede nyo bili ka ng tools, mamuhunan ka muna, tabasin mo to, gawa ka ng mga pendant, singsing, uh, bato sa singsing. Then try mo ibenta online, like sa Facebook pages, yung mga group. So yun, yun lang ang maisuggest ko sa ngayon kasi hindi pa kasi masyadong kilala itong gemstone sa atin. So yun, yun lang po yung topic ko for today's video guys. So yun lang muna for today's video mga ka-gems, and hopefully guys, uh, nasagot ko yung mga lahat ng uh, question niyo sa akin na saan pwede magbenta. So ayun, yun na nga. Uh, try nyo munang itago or gusto nyo i-cut nyo muna, then try nyo ibenta sa mga Facebook page. Yun lang po yung mai-suggest ko sa inyo. So that's it for today's video mga ka-gems, and see you soon.